So, meron tayong Mio, no? Good morning. Ang complaint ni sir, ito po yung busina niya, oh. Yan. Yun, parang nangungungo na. Okay? General rewiring tayo mula harapan hanggang likod. Salamat po. Sige po. Ah, kape lang. Unang kape. Unang kape sa umaga. Yung pong nagawa dito, hindi po mekaniko. Ermitanyo po. Okay po. Okay. <laughs> So, meron tayong ginagawang motor. Ito na ilaw. So, salty po siya, no? Babanggitin ba kita, kuya?
Huwag na, boss.
Huwag na. Ah, hindi na siya magpapabanggit, no? Ayan, narinig niyo naman, hindi na siya magpapabanggit. So, ginawa raw po to si Moto Biscuit, no? Ni Moto Biscuit. Uh, yung una ko nakitang mali, yung yellow wire dito, hindi niya inalis. So, ngayon, inalis ko na. No? Ni Moto Biscuit. Tapos, kung mapapansin nyo, wala siyang regulator. Okay po. No? Pinutol ko yung regulator. Ba't ko pinutol yung regulator? Pero bago ko pinutol yun, ma, ma magko-comment namin dyan, sir, puputok fuse niyan. Wala na pong baterya. Oh, yan. Alis ko muna yung baterya kasi nga, hinugot ko yung regulator. Sayang kasi yung sampung fuse, sampung pisong fuse, no? Ito na tayo sa regulator. Ano ba nakita mo, sir, sa regulator? Bakit mo yan pinutol? Ayan. Okay. Ito ho ang reason, no, kaya kung bakit yung iba nadadala magpa full wave. Ito po ay full wave regulator po. Magandang klase po yan. Dihwa. Kaso ito po, tinan nyo. Yan. Oh, ako, totoo ako. Sabi ko sa inyo, totoo ako. Totoo. Hindi po ako manloloko. Ayan. Hindi po ako nag-full wave nito, no. Ang nag-full wave po nito si Moto Biscuit. Okay po. Ayan. Sunog na sunog po. Oh. Oh. Eh, sasabihin ko sa mga customer ko, pag may problema yung motor, um, dalhin po sa akin. Di po ba? Kasi po, kung halimbawa hindi rin ho alam nung gagawa yung ginawa ko dyan sa motor nyo, eh lalo hong sasama yung motor nyo. Di po ba? Kagaya po nito, natatakot po yung customer na baka po siya malobat. Yung busina niya po, nangongongo na. No? O, pagbukas ko, ayan na, nakita natin.
Diba? Pero buo po ang fuse mga sir. Hindi po pumutok ang fuse. Maliwanag po. Ba't kaya natawag si tropa? Oh, babalikan ko kaya may natawag sa akin tropa. Cut muna ako. End video muna tayo. Wait lang, wait lang.
Hindi pa nga, tinatamad pa ako maglinis eh. Yung sa P M X ko yan, mga dugyot na yung makangin.
May natitira pa tayong kape.
<laughs> Kanina kaya mo sa...
Okay, so, anong oras na? eleven thirty-nine. So, nahubaran na natin si Sport, si Salty. Salty, no? Si Salty. So, ito yung nakita natin yung harness niya, no? May nakita ako dito ang kulay puting wire. So, tinuntun ko, tinastas ko talaga, no? Anong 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 purpose niya. No, ilawan natin. Makikita nyo, itinap niya dito sa kulay black na wire. Dito. Kakapiraso na, oh, battery na, kuya, oh. Ilang, wala na isang metro yan, oh. Ilang, ilang dangkal na lang yan, oh. Di, sana direkta mo na rito, no? Mas maganda-ganda. No? Shout out sa'yo, Moto Biscuit, no? Sana, siguro, no, hindi ka pa improve, kaya nagagawa mo tong mga maling wirings mo, no? Hindi man mali. Kaso, mas maganda kasi kung direct sa battery. Okay, so yun yun. Saan ba nagpunta yun? Yung ground na yun. Okay. Tutuntunin natin. Ito siya, no? Ayun yun, yung puting wire. Saan ba yun? O, yun nga. Ah, ito. Kasama dito, ayan, no? Saan siya pumunta? Dito. No? Yan. So, meron siyang dalawang piraso rito na, ano, na ah, Songle relay. ten amperes to. Ganito rin po ginagamit ko, no? Pero, hindi ko siya ginagamit na relay para sa mini driving light, no? Kasi bukod po doon, wala pong tumakbong linya rito sa baterya. Oh, wala po. Meron pong isa. Kaya na lang ba naglagay nito, sir? Hindi po.
Ako naglagay siya.
So, kayo na lang po naglagay nito. So, ito, lagay na ito ng customer, no? Tinap niya doon sa battery. Hindi po si si Moto Biscuit ang naglagay. Customer po naglagay. Para po to saan, sir? Itong wire to.
Busina.
Sa busina. So, kumuha si sir ng direct positive sa battery para sa busina. Pero yung gawa ni Moto Biscuit, no? Wala po, oh. Walang additional. Okay po. Pakita ko sa inyo yung ano. Ito. Ito na pala eh. Yung laki ng M D L, oh.
Ilang watts isa nito, sir?
Ewan ko, ano daw yun eh. sixty watts daw yun eh. Ah, fifty?
Ayun po, fifty, fifty watts. Opo, kasi kadalasan po talaga to fifty watts. <clears throat> Mokoto. Hindi po Makoto. Mokoto. <clears throat> So, ito po, no. Just imagine, dalawang piraso po yung M D L. Tapos, sa magpa-power po ito. Okay? Tapos, ito po pinakamaganda sa lahat, no. Kung yung puting wire, nakita nyo, to, no? Kung puting wire, nakatapo siya sa black, no? Sa ground ng motor, ng harness. Hindi naman sa battery. Harness po eh, no? No, yung positive po niya, alam nyo po kung saan kinuha. Gusto nyo hanapin natin kung saan kumuha ng positive to. Ayan, no. Nakita nyo po itong blue. Itong blue at saka red. Ayan. Kung tatastasin ko yan, no? Ayan, ah, actual po tayo, no? Hindi po ako nang daraya, gawa-gawa. Hindi po. Wala po tayo mapapala sa ganong storya, no? Ayan. Yung positive po niya, dito niya po kinuha. Saan po ba yan? No? Ayan, no? Hmm. Kanya po kinuha dito po. Saan po ito papunta, mga sir? Ayan. Okay, sa susian. Maliwanag po. Sa ganito po kasing paraan, no, na masyadong mabigat na po yung load na ilalagay niyo sa accessory wire at saka dun sa red wire ng harness, mangingitim po yan. Okay po. Ayan, iayusin na lang natin to. Sa tamang paraan, mga sir, no? Iayos natin lahat yan. Kay Makoto rin to. Eh, kay Makoto. Kay Moto Buisik na rin to, sir, nung wiring ng busina mo, sir, no?
Oo, sir. Yan.
Oh. Diba? Ayun, no? Ayun, no? Oh, pinagbabawal ang teknik, oh. Oh, ha? Hindi po ako gawa-gawa, ha? Hmm. Nakabuhol. Diba? Yung isa may terminal. Substandard pa. Diba? <laughs> Yung isa naman, nakabuhol. Ayan, oh. Hindi na ako magtataka ba sasabihin ni sir na hindi natunog. Malamang. Diba? Oh, nakaipit. Oh, puno na po ng kalawang. Shoutout sa'yo, no? Moto Biscuit. Yan. Customer mo na sa akin, bakit hindi masaya sa gawa mo? Kasi kung masaya sa gawa mo to, hindi pupunta sa akin to.
Siya ba naglagay nito, kuya? Itong busina? Hindi na, iba na.
Saan ba yan, sir?
Hindi, itong busina. Sino naglagay nito?
Siya, siya.
Siya pa rin? Ah, okay. Siya titirahin ko. Siya pa pala may gawa nito eh. <laughs> Okay. So, iayos ko to. Abangan nyo mamaya, no? Hindi na ako makakapag-live habang nagawa. Kasi, kung nakikita nyo, nasa loob tayo ng talyer. Bakit po? Ayan, no? Maulan po sa labas. Ang ating garahe, pu- puro tulo. O, lalabas na si ano. Ano pangalan tricycle mo ba? Ano pangalan tricycle mo? Kabayo ni Ibo, lalabas na. Susunod natin yan, lalagyan natin ng mini driving light yan. Yan ba lalagyan?
Ayun yung driving light saka yung
Busina. Order na ako yung pantren.
Pangluwag yun. May huli yun.
<laughs> O, lalabas na siya. Susundo sa batuta. O, end video muna tayo mga sir, no? Sawa na kayo manood sa live ko eh, no? Wala nanonood. <laughs> Peace sa inyo.
Six and a half hours later.
Pabukas kuya ng mini driving light sa loob, kuya. Pabusina, isa lang, kuya.
Isa lang.
Isa lang. Aray. Sa high, kuya. Yan. Sige, kuya. Pa isang buga lang. Isa lang?
Buga, sina boss.
Oo, isa lang. Oo. Okay na. So, meron tayong ano, stock horn tsaka loud horn, no? Hindi natin titestingin yung loud horn. Gawa ng ano. Ito yun, ano. Select natin sa stock horn saka sa loud horn. Hindi natin titestingin. Anong oras na? Madaling araw na. So, charging niya, no?
Oh, tumaas na.
fourteen point seven, sir. Pabukas sir sa ano, mini driving light sa high. Pa-high ng headlight. Yan. So, boss, bukas yung headlight, bukas yung M D L, fourteen point three. Okay po. Okay na siya. Oh, kumpara nung isang araw na ano. Diba? Wala tayong problema yan. Na-install natin tama yung P horn. Okay, pagbalik na lang yung ano, hazard saka yung double contact sa sa harapan. Pwede ba tayo sama sa vlog, kuya?
Huwag na, boss.
O eh, ano para ba yan? Ayaw ayaw magpasama ni, ni owner, no? So, tignan na lang natin to, ano? Ayan, oh. Yan si Pinky. Okay? Na uh, palitan ko na rin ng L E D taillight ko to, ano? Ayan.
Sa low beam.
O, tatlo lang.
Okay. Tapos pa-passing light, sir. Pass light. Okay. Patay ang mini driving light. Pa-passing light. Okay. Natin dito. Yes, sir. Uh, sa low beam. Pass light. Yan. Okay, no? Sa high beam, wala na po tayong pass light. Inalis ko na rin po yung ano, yung horn with passing light niya, yung combo light sa tinatawag. So, papaalam na ako kasi meron pa ako isang motor bukas ng umaga. Ako eh pagod na pagod na. Babalik pa to sa akin by next next Sunday, no? Para may kabit ko yung dual dual uh, uh, double contact tsaka yung kanyang hazard. Okay? Papaalam na ako. Paano ba to? Ito na naman. Sa lahat na sumusuporta kay, Ma- kay San Pedro Fullwaver, kay Mang Kepweng tuloy ang puta. Maraming maraming salamat sa inyo. Peace sa lahat. Thank you. Ride safe. God bless.